Hello guys, ito na naman tayo. Meron naman akong ipapanood sa inyo guys. Ito kay Kakampink. O, sana na-follow nyo na siya ah. O, diba? Bastos na D D S, minura-mura si P B B M, sino, sinupalpal ni Kakampink. Alam nyo guys, kung sa tingin nyo nang mali yung tao, kung sa tingin nyo ha, because D D S is thinking differently. Guys, kung mali yung tingin nyo, respetuhin nyo na lang sila bilang tao na lang. Kung tao ka pa, di ba? Respect begets respect daw. Pero sa inyo, even you become respectful, yung mga damage na nagawa nyo, totally ano, but maybe the person who got affected can forgive you. Pero it doesn't mean na na-recover siya sa mga ano. Everything you did will never be forgotten. Worst is, may mga susunod pa sa ano mo, sa henerasyon mo. Paano nila madadigest yung mga ginagawa mo? Hmm, di ba? Na, iyo, ang rason nyo, wala kayong pakialam sa mga ganyan-ganyan. But, you know, it really matters. What if magkataon? Di ba, magkataon na lang. Let's put the situation in this way. Magkataon na walang-wala ka na mapuntahan. Pero, andun yung relative mo na talagang sinabihan mo, I don't care if you don't see me like the person you will look up to. Parang gano'n-gano'n na mga bagay-bagay, di ba? Oo. Paano ka na niyan? Magpapakamatay ka na lang. Yan yung last resort nyo, yung patayan. You're normalizing the term patayan. And you're doing it in action. Anyway, yan. Ito, sample na naman ito. Go nga, Kakampink, thank you for this, ah.
Ngayon pa lamang po ay humihingi na po ako ng paumanhin dahil ang mapapanood po natin at uh, mapapakinggan niyo po dito ay isang uri ng karumal-dumal na paraan po ng pananalita ng isang D D S kay Pangulong Bongbong Marcos.
Si ate na naman.
So paumanhin po kung masasakit na salita po ang inyong maririnig, pero huwag po kayong mag-alala, muted po yung ibang salita dito dahil sobrang uh, kahit ako po ay nasaktan sa mga sinabi niya.
Mm-mm.
Kailangan lamang po natin gawin ang content na ito para makapagbigay tayo ng reaksyon, para malabanan natin yung kanyang naratibo at para may expose natin ang mga ugali ng mga taong ito na talaga naman pong hindi katanggap-tanggap.
Mm. Go.
So dalawang video po yung mapapakinggan natin. Una, yung mild na uh, video pa lamang niya, and then yung pangalawa, yung talagang para po sa akin, ano, kung tama bang gamitin yung salitang brutal sa pananalita, siguro yun yung pinaka-best na uh, description ng kanyang paraan ng pananalita. So pakinggan po muna natin itong unang video niya and then mamaya yung isa. Eto na po.
At ipagsisigawan ko sa Great Wall of China. Ina mo, adik ka pa. Ang saya-saya dito, ang ayos-ayos ng mga bagay pa. <laughs>
Grabe, no?
Ayun mga kababayan, doon pa lamang po, para po sa akin, punong-puno na po ng pambabastos, walang galang, at talaga naman pong asal kalye or kalsada, no?
Yung ano talaga.
Wala sa lugar. Ngayon, pakinggan po natin yung sumunod niya na video. Ito po talaga para sa akin, masakit po ito. So, ihanda niyo na po ang inyong mga sarili at humihingi po ako ng paumanhin. Kailangan lang po talaga nating uh, labanan ang naratibo nila, kaya ginagawa ko ito ng content, no? Pero huwag po kayong mag-alala, muted po yung mga salita niya na masasakit, no? Ito na po mga kababayan.
Yung inang ginawa doon sa Yolanda, inuulit nila ngayon. Nakikita mo natin yan. Pinapaliit yung eksena ng numbers ng namatay, o yung numbers ng apektado, or number na pinapaliit. Walang alam sa gagawin. Katulad na katulad din ng Yolanda, di ba? Eto, part yung mga inaabot nilang mga kanina, sa totoo lang ha. Kanina, Papi, nagbasag ako. Dahil doon sa nakita kong ina na, na ibinigay, may, may ale doon sa picture. I think everybody saw it on my wall. May ale doon sa picture na may mga katabi sila, pinapila sila. Tapos may mga katabi silang tabla na may nakapatong na yero at may isang supot ng kung ano, ano yun, pako or whatever. Mister President, ina mo, ano ang tingin mo sa mga kababayan namin? Ang ina mo.
Yeah.
Ano palagay mo ang klase ng tirahan ang deserve ng mga taong yan na bumoto sa'yo at hanggang ngayon ginagamit mo, sinasalsal mo sa para sa, polit sa politics mo? Ang ina mo, babatuhan mo ng D I Y, IKEA to the lowest level? Ha? Mga tao na hindi nga nakakain at nakakaligo ng maayos for the for how many months already dahil sunod-sunod ang kamalasan na bit-bit mo sa ng bansa namin. Dahil sa'yo nagkandaleche-leche ang buhay ng mga tao. Ang ina, bibigyan mo ng yero at tabla at pako at bahala na sila sa buhay nila. Ina mo, nasaan lahat yung pera ng, ng, ng Pilipinas? Nasaan? Saan nagpunta yung pinagbentahan mo ng ginto, hayop ka? Saan napunta yung ninakaw ninyong Maharlika Funds? Nasaan ang Maharlika Funds namin? Nasaan ang pera ng, ng, ng PhilHealth? Nasaan yung pinagbentahan ng ginto? Nasaan yung mga inutang mo, puto mong inutil ka? Tapos ngayon,
Wait. Grabe siya.
<laughs> Di ko kaya, B. Ah, grabe, ano? Yung nguso mo, te. Sarap po sa akin ito, oh. Paano ka pinapanood ng mga ano mo, ng mga kapamilya mo? Grabe yung nguso mo. Anong kinakain mo, te? Diyos ko, mga kalahi ni Maharlika. Maharlikang nagdidildil ng asin. There's nothing wrong about sprinkling salt. Nasaan yung anong ano mo, anong ididil, anong didildilan mo, di ba? Oh, mamaliin niyo na naman yung konsepto. But if you think it the way you wanna think about it, oh, eh, bahala kayo. But <laughs> nakaka-stress lang. <laughs> Bakit ganyan nguso mo, te? Oh my God. Tinan mo itsura mo, oh. Te, ang itsura mo parang ano, parang sumali ng Pilipinas Got Talent. Di ba? <laughs> Pero yung talent niya magmura. Yung talent. Dapat niya yung pinipersona ng grata na yung mga ganyan, no? Kung na-persona ng grata na to, hindi ako updated. Pero daw siya magsalita na nakaka... Grabe, bunganga, no? No! Magat kayo, B. Grabe bunganga mo, B, ha? Parang siya yung leader ng naglalaro ng mahjong, no? Tapos naisangla na lahat, lahat, lahat. Wala na siyang makukuha. That's so sad to hear. Sinasabi niyang inutil yung ano, president natin. My God. Dapat dinadampot na to eh. Stress ako bigla.
Sasabihin mo, wala kang magagawa. Ina mo. Ina mo.
That's correct.
Grabe.
Ayun mga kababayan, umpisa pa lamang po, punong-puno na po ng P I, punong-puno na po ng mura. So gusto ko pong bigyan ng reaction yan para po malabanan natin yung kanyang narrative. Dahil para po sa akin, exaggeration, ano, exaggerated. At uh, wala sa katwiran, hindi patas yung mga sinabi niya, no? So ito po yung sagot natin. Unang-una, ito yung lagi kong sinasabi sa inyo, kahit sino po yung presidente, mapa kay PNoy, kay P R R D, kay P B B M, kung gusto po natin bumatikos, bumatikos po tayo. Huwag po natin haluan ng pambabastos at saka parang basura ang lumalabas sa bibig natin. Dahil hindi po tayo mauunawaan ng mga taong makakapanood sa atin. Hindi nila tayo, maaaring hindi nila tayo suportahan dahil puro na lang Hatred at galit ang nasa puso natin na lumalabas sa bibig natin. So pwedeng bumatikos, pwedeng mag-criticize, tanggalin yung pambabastos at disrespect kahit sino pa ang presidente. Pangalawa, pag, ang pagkakaalam ko po kasi pag nagmumura ka ng P I, ang minumura mo, hindi yung taong minumura mo, ang minumura mo is yung nanay niya.
Mm.
No?
Mm, grabe.
Kasi yung P I, di ba, ang tinutukoy doon yung magulang, yung nanay.
Ina, mama.
No?
Mm.
So para sa akin, dapat talaga tanggalin na yan eh. Ewan ko ba kung bakit naging ganito tayo mga Pilipino. Alam nyo, sorry to say, naging ganito tayo simula nung twenty sixteen, nung nakaraang administrasyon na naging bastos na tayo sa isa't isa, naging basura na lumalabas sa bibig natin, naging normal na po sa atin yan, pero hindi yan tama.
Yan ang sinasabi ko, guys. Yan ang sinasabi ko na grabe yung impluwensya ng Duterte administration talaga. Tapos pag tinatanong sila na yung pagmumura, joke, mga joke, joke, joke lang daw. Ang dami nang na-impluwensyahan, guys. Eh, sinasabi ko nga from my previous videos, may mga bata na na mga napalamura na. And we can never blame them because their parents are D D S warriors. O, di ba? O, nasa inyo naman yan kung aanuhin nyo. Oo, nasa amin, but one hundred percent and one hundred, one hundred percent of their times, hindi namin hawak siyempre mga bata nag-aaral. Tapos yung mga batang D D S <laughs> children, Diyos ko, puro mura na ma-adapt yun, ma-adapt yun. Regardless of, kasi hindi naman pagdating nun talagang to the highest level one hundred percent, ipo-focus mo yung sarili mo. You are doing something naman for to gain income, di ba? Most of the time, wala kang masyadong oras. So, kung hindi sana ganun ang mga bata ngayon, because of the influence of Duterte administration, mga P I P I na yan, di ba? Sana hindi na yan paproblemahin ng mga ano, ng mga nanay ngayon. And you, guess, if yung mga anak nyo, minamura din kayo, kung napaka-immune nyo na, it's okay kasi sa inyo yun eh. Kayo nang minura eh. And you can never blame your children because that's how you influence them, di ba? But doon sa mga mak- makatarungan or tuwid na tao, when they see it, when they hear it, ano yung maging impression nila? Diyos ko. Tapos makiki-, yun na, gulo na, gulo na naman, B. Yan naman sinasabi ko sa inyo. Gaaway-away na naman. Tapos ang rason ng mga D D S, wala kayong pakialam. Anong walang pakialam? You are portraying your, your role in the society which you both belong nung kaaway mo. Diba? Anong walang pakialam? The society will never be balanced if there's no you and <laughs> yung taong tuwid, di ba? Ganun lang tayo. Diyos ko naman.
At kailangan po natin baguhin yan, no?
Patuloy mo nga.
Imagine kung yung mga anak nito at mga apo nito ay mapapanood siya sa social media na ganyan, ano na lamang ang uh, iisipin nila sa kanilang lola or kanilang nanay, di ba, mga kababayan?
Grabe. Yes. Takpan mo na kita.
Kung meron tayong uh, reklamo sa gobyerno, pwedeng pwede naman natin yung i-voice out. Pero omit those disrespect and uh, bad words, no? Yung mga, yung mga profanity. Ngayon, kung ganyan na talaga sila, wala tayong magagawa.
Unethical profanity.
Unfortunately, hindi sila makakahikayat at walang maniniwala sa kanila. At uulitin ko, sana huwag nang dinadamay yung mga magulang, ano, yung papahukay, tatapon sa West Philippine Sea, tapos P I ng P I dun sa um, mother ni P B B M.
Mm-mm. Okay, thank you so much, uh, Kakampink. Okay, but guys, alam niyo yun, yung papahukay daw, yung ano, yung magulang ni ano ni Marcos, si Senior, si Ferdinand Marcos Senior Tapos, di ba nag-press conference dun sa Sara Duterte? Tapos, ang mga tao pumapalakpak pa, ang mga tao happy-happy pa. How on earth they can absorb a word from Vice President? Diba? Paano naman eh? Guys, may mga allegation na ipapapatay daw si V P. Ano naman magiging kawalan ni ano? Ayan na naman magiging kawalan ni um, B B M sa'yo if ma- mawala ka. But I'm not praying, of course, na mawala ang B C natin. Eh. I still give respect sa kanya as a person. Pero guys, Diyos ko naman, V P Sara. Tingnan nyo yung mga influence nyo, yung mga tao. Okay, okay na sa kanila magmurain. Parang, ano yung si ano, B B M, ano yan? Lamok. Na inaano-ano nyo na lang. Grabe no, nakaka-stress no. Kaya nang bahala maghusga guys, napakinggan nyo, di ba? At I no longer plan to uh, continue. And thank you so much, uh, Kakampink. Oh, madami kayong pwedeng i-like dyan kay ay i-watch kay Kakampink. At, at madami na naman natin, madami pa rin naman tayong babalikan. But gusto ko lang kunin sa mga parts na, I mean sa mga clips nila, sa mga videos nila, yung mga parts na kailangan ma-share. Di ba gaya niya, no? Alam nyo na. Alam na alam nyo na kung bakit ako nangigigil sa mga ganyan. Dapat yung persona non grata na yan, they're no longer grateful of being Filipino the way they think about it, di ba? Kasi yung mindset nila iba sa tuwid na pag-iisip. Stress na naman ako. Hindi naman ako makakatulog dito ng for three weeks. No. Huwag kayo masyadong magpa-apekto dyan. So, this is my way to express my hatred sa mga taong ganun. Anyway, thank you so much. Marami pa tayong gagawing mga clips. So, subscribe nyo na lang din ako, guys. Ano yun? O A, hindi naman makasubscribe. Wala kayong ano ha, puso. Puro lang atay balong-balunan. Ano, D D S?